Dala ng barkada eh. Barkadang maling paniniwala pala. Yung maling paniniwala na akala mo, namantikaan yung uso mo, nasarapan, nagtuloy-tuloy na. Nalaman mo lang na mali nung nakulong ka na.
Ah, talaga.
<laughs> Nakulong ka na.
Yun. Sputnik.
Tapos, meron pa sa paa. Tapos, simbolo ng Sputnik.
Yan.
Oh.
Gamba. You know, saan punta galing? Alam niyo kung saan? Ayun, oh, basahin niyo. Yun! Nandun tayo. Trece Martires, na kung saan meron tayong kakapanayamin. Balikan ko kayo pag nagkita na kami. Hmm. You know, saan punta galing? Ah, boss, magandang araw sa'yo.
Magandang araw rin po. Kasi nung kasalukuyang mainit pa kilikili ko, bata pa ako, hindi ko nalalaman kung tama ba o mali yan eh. Kasi naiimpluwensyahan ako ng ipinagbabawal na gamot. Kung tawagin ay siya, nalasang buko. Nung araw, kahit hindi ka sumundot, andun pa rin yan. Kahit hindi ka pumalo up, lasang buko nga eh. Kami-kami lang. Ang binibira namin nung araw, hindi naman ho sa pagmamayabang, hindi sa pag-aangat ng pagkatao. Total, pawang katotohanan lamang at katotohanan talaga to. Total, napagdusahan ko, napagbayaran ko na yung, ang sinasampa namin dati nung araw, aircon bus. Talagang nang-hold up talaga kami. Kaya lang kagandahan ng ho sa amin, hindi ho kami nananakit. Kasi ayun ang pinagbabawal ng grupo eh. Walang mananakit. Kung maaari, kuwain lang ang dapat kuwain. Walang mananakit.
Yun.
Highway robbery yung naganap sa highway. Nang hold up kayo sa highway, aircon bus kung tawagin.
Okay.
Ayun. Kagandahan ng ino-hold up namin, aircon bus talaga kasi yung tao, kahit sumigaw, hindi maririnig kung may kalaban sa baba. Dahil kulob yun eh. Diba kadalasan pag sumasakay tayo ng aircon bus eh, may kurtina yan.
Yes.
Talagang hindi kayo maririnig sa loob. Kailangan kasama may magbabantay talaga sa pinto. Walang makakalabas. Kahit isang pasahero, walang makakalabas. Once na may nakalabas dyan, sisigaw at sisigaw sa labas yan. Makakalawit kayo dyan.
Bulilyaso na yun.
Bulilyaso. Bulilyaso yan. Hindi ko, hindi ako nagsisinungaling kasi napag, napagdusahan ko na, hindi ako nag, ano, talagang binubuksan ko na yung mga pangyayari sa buhay ko.
Dala ng barkada eh. Barkadang maling paniniwala pala. Yung maling paniniwala na akala mo, namantikaan yung uso mo, nasarapan, nagtuloy-tuloy na. Nalaman mo lang na mali nung nakulong ka na. <laughs> Nakulong ka na. Ang buhay ko sa Bilibid, sa umpisa mahirap eh. Kahit sino naman eh, di ba? Sa umpisa mahirap. Mapera lang pagka yung iskombi ka na masukan ka. Kapado mo na lahat. Sa katulad ko ng masukan nung umpisa pa lang talagang susunod ka eh. Hindi pa pwedeng hindi ka susunod eh. Kasi hindi susuko sa'yo balila eh. Ikaw ang susuko sa balila. Oo. Laging mainit ang ulo ko ron pagka minsan inaasar ng, inaasar ako ng kakosa ko. Hindi ko pa alam yung pagmamahal sa kakosa eh. Wala pa sa akin yun. Pag inaasar ako, lalo na wala akong dalaw, bihira lang dumating yung dalaw ko. Minsan pag inasar ako, wala na salita-salita, pinagpoksa ko na agad. So wala akong katinuan nung araw, nung namasukan ako, bago pa lang ako. Puro ganun. Ang inabot kong mayor doon, si Cubao Hernandez. Kung naririnig niya ngayon to, kamusta na, Mayor Cubao? Sana tatandaan mo ako, naging tao mo ako sa ninety-three. Tungkulan ako, nung tumama, bumibilang na ako ng apat na taon. Yung pamamahay ng mga asintado, kung tawagin ng asintado, yung mga tirador. Doon ako nanungkulan na bastonero. Bastonero lang ha, hindi chief bastonero. Iba yung chief bastonero eh. Bastonero lang. Marami akong dinaan ng riot. Kaya lang hindi ako sumama dahil sa kagustuhan kong gusto ko pang lumaya eh. Gusto ko pa makita yung pamilya ko eh. May ilaw. Nag-aabang lang sa dalaw yung mga tao sa gate. Maraming binirang bala. Bala binira niya. Tatlo. Ang masama nga nito, magaling na sana eh. Magaling na sana yung setup na yun eh. Yung ginawa niya, maganda sana eh. Kaya lang, hindi rin, hindi rin maganda sa pananaw ng commander. Hindi siya, na, hindi siya nagpaalam eh. Hindi siya nagpaalam na titira siya. Basta na lang bumira. Ngayon, yung pagkabira, eh panahon ng araw na yon, nung panahon ni Binaraw, direktor ng maximum, kung sino man ang tumira, isurrender nyo. I-surrender, itutumba na rin yun. So, ginawa ng commander, nag-usap-usapan ng panahon ni Amado, hindi naman nagpaalam yan, isinangguni rin sa lahat ng mga kasama niya, mga jury, mga assistant commander, na isakripisyo na lang. Kaya, kakosa na rin ang tumira.
Inilabas na lang. Puro may mga tama na nakabalot sa, sa kumot. Dinadala sa ospital. Patay na.
So, ibig sabihin, pag tumira ka ron ng walang basbas ng commander, bawal yon?
Wala. Bawal.
Kahit kalabang pangkat mo yung tinira mo?
Bawal, hindi pwede. Kailangan makikiraan ka muna sa commander. O kaya, binigyan ka ng kaukulang tumira. Didesisyon na ng mayor yun. Galing na rin sa order ng commander. O sige na, eh, puro sakit ng ulo. Pinapanik sa brigada niyan. Puro na lang abono. Sakripisyo na yan.
Okay.
So lalabas na, pag sinurrender sa ospital, binango. Malinis eh. Linisan yun. Walang bahid na nabasa ko, ano, talagang <laughs> linisan ka, binangungot ang labas mo. Malalaman mo naman pag, uh, ano eh, pag uh, nagkakagulo eh. Umuuga ang bilibid. Lumi, maano, yumayanig. Sa takbuhan ng tao, naiiwan ng mga tsinelas. Yun. Hindi nila alam yung takbuhan-takbuhan na yun. Nasasagasaan sila. Nasasagasaan. Takbo lang sila eh. Takbo lang takbo para makahumbi sila sa bahay nila. Eh, hindi nila alam, doon sila na ano, tinatamaan nila, nasasawi.
Pagkatapos ng riot, makikita mo na lang.
Bulak, bulakda na yung mga nagtakbuhan. Bulakda na. Kasi nakakawala na yung mga tirador nun eh. Kaya nagkaganon eh.
Ano yung tira na lang ng tira?
Tira, tira na. Pero alam ng tirador kung sino titirahin kasi alam ng tirador kung sino yung kalabang pangkat. Kaya doon mo na lang malalaman kasi yumayanig ang Muntinlupa.
Nakaramdam kayo ng takot ng mga panahon na yun.
Ay siyempre, sino ba naman hindi makakaramdam ng takot? Kaya sa sarili ko, mas masarap lumulugar ka na lang eh. Kaysa yung, kaysa yung atangan ka ng, ano eh, ng commander na tirador eh.
Sa riot na yan, boss, hindi kayo obligadong sumali.
Hindi. Nasa iyo na lang yun. Nasa iyo na lang. Kasi minsan ang, ang pumapapil dun yung ano, yung inaakala nila na wala nang kapag-asa ng buhay nila, yung nalumaya eh. Katulad ng sinasabi nating double life, triple life, ay nagpipresenta sa commander na sila na lang ang maging tirador. Eh sa katulad namin din numero lang, sino ba naman papapil ng ganun eh? Saan gusto mo makita yung pamilya mo? Makapiling mo yung magulang mo, yung mga naiwan mo.
So, hindi bawal sa pangkat na hindi ka sumali.
Bawal sa pangkat yung sasali ka na lang bigla-bigla. Sa, hindi pwede yun. Hindi pwede yun kasi hindi ka naman, hindi ka naman license eh, na tirador ka eh. Kaya nga merong itinalaga eh. Merong itinalaga ang pangkat na tirador. Yun lang ang trabaho niya. Wala siyang ibang gagawin kundi ganun lang.
Yo.
Pag oras may problema, siya ang gagawa. Aring atangan ka ng ganun na Atangan ka ng commander na ihataw sa yung pagkatirador mo. Total, wala ka rin naman silbi. Puro, puro pinapanik mo rito sa brigada, puro problema.
Okay.
Oh, ganun na lang ang gagawin sa kanya. Oh, ito. Ito matalas, oh. Pag oras na may problema, saba ka. Ganun, kaysa puro problema eh. Sa maximum, maayos naman ang tulugan. Maayos. Kahit pangkaraniwan tao ka, napakaluwag ng hinihigaan mo. Napakaluwag. May space pa nga eh. Maluwag. Kahit saan ka pumesto, maluwag. Kahit sa tabi ka ng bintana, pwede ka. Pwede ka ron.
Pero sa City Jail,
Ay, sa City Jail talagang hindi mo malilimutan yung mga pangyayari. Talagang napakainit dun. Halos nga, tinutubuan nga ng pigsa yung mga tao ron eh. Ang pinakamahinang sakit dun, bungang araw, pigsa, sa mukha, sa puwet, ay ang karamitang nagiging sakit ng tao. Dahil nga yung siksikan kayo, halo-halo, mainit. Sobra, sobra init. Kaya nagiging bunga ng sakit ng tao, pigsa. Rumbo-rumbo kung tawagin.
so yung tulugan sa City Jail tsaka sa maximum, magkaiba.
Magkaiba, ang layo. Sa si tsaka sa medium, isa lang. Masikip. Masikip sa jail. Masikip din sa medium. Halo-halo kayo sa medium eh. Dito sa jail, nung araw, solid pa. Hindi pa watak-watak. Sputnik, Sputnik. Komando, Komando. B C J, B C J, bala, bala. Ganon. Pero ngayon, ewan ko lang kung halo-halo na ron. Hindi ko na ano kasi ayoko na mamasukan kahit magiging maganda buhay ko sa loob eh.
Ayaw na.
Ayoko na.
<laughs>
Eh, nakita mo naman, lumalaban tayo ng batas.
Oo.
Ah. Ay sa rancho, talagang hindi ka kailangan mamili. Irasyon sa inyo kung lumulutang ba sa sabaw dyan. Kung lumulutang ba sa sabaw o sabaw lang napapakinabangan mo, tatanggap gutom. Mga pangyayari doon.
Pero ano lasa?
Ay, malasa ko sa malasa. Lasang betchin. Lasang betchin ang ano ron. Pero huwag kang umasang may laman kasi ang laman napunta na ron sa kitchen boy. Makikita mo na lang na gumagala yung sahog, binibenta na lang plastic-plastic, singkwenta-singkwenta.
Dumiskarte pa?
Ganon ang mga pangyayari. Kung sino man ang nakakaalam yan, pawang katotohanan yung sinasabi ko. Sabaw ang nakakarating sa bilanggo. Pero ang laman sa kitchen boy.
Naka, ano na yan, nakabalot-balot na kung tawagin saga-saga. Saga-saga na yan, binibenta na yan. So ngayon, para maging maganda yung buhay mo, at may dalaw ka rin lang naman, bili ka ng saga-saga. Baboy yun eh. Baboy baka, bili ka singkwenta, di ay isang pagkain mo. Eh, abangan mo ng abang, kung may pera ka rin lang naman. Huwag ka nang umasa ron sa may sabaw. Ayun ang abangan mo. Re-referin mo na lang, adobohin mo.
Nangyari.
Pati sardinas! Sardinas, inirancho. Naalala ko sa Iwahig. Ang sardinas, sardinas, yung lasa na lang ng sardinas. Ang na, ano mo, nalalasahan mo, pero yung sardinas, hinahanap mo, wala. Tapos nakikita mo rin yung binibenta na rin sa sibilyan ng mga kolono. Kung tawagin ng kolono, mga bilanggo. Sa Buyonero, hindi ko itatanggihan. Ayoko maging maganda. Gusto ko yung saktong kwento. Bagito ko, normal lang maging buyonero ko eh. Kasi number one eh. Karating mo lang eh. Ibig sabihin, nasa maganda ka na. Okay, buyonero ako, tanggap ko. Kasi unang-una, susunod ka sa patakaran kung anong iuutos sa'yo ng mayor. O,
Pero hari ka ng buyon.
hindi, hindi, hindi ka hari ng buyon, pare. Ikaw ang maglilinis ng buyon. Ang hari ng buyon, yung chief buyonero. Yun. Ikaw lang ang magsasaway sa mga pumapasok na balato. Sa buyon na ipapasok yung tsinelas, inililinis mo yan, ipapasok yung tsinelas mo, mapera lang sa mga siniga. Ang sinasabing siniga, katulad ng bastonero, assistant mayor, mga mayor, ganun, pwede ipasok ang tsinelas niya. Pero kung mga tirang bahubaw, eh, pasok mo yung tsinelas mo, eh, wag. Ang hirap maglinis, diyan ka lang. Iwan mo yung tsinelas mo. Karapatan mo kasi ikaw naglilinis eh. Sa liguan, hindi naman ako nakaranas ng mahirap na liguan sa Quezon City. Maliwal naman ang tubig nung araw, nineteen ninety-four. Maganda naman ang tubig, walang sawa. Li- Ay sa maximum ganun din.
Maximum.
Hindi rin masikip sa tubig.
Wala namang oras yun.
Wala walang oras. Nabalitaan ko lang yan sa Bicutan eh. Bicutan. Isang galon daw. Eh, kwento lang sa akin ha, hindi ko naranasan. Kwento lang din sa mga kakosa ko na kasalamuha ko, nakasama. Tabo, galon, kasama, ligo, pa. Kasama na kailangan, mapagkasya mo yun. Titignan mo, kailangan gagamitin mo yung pamamaraan mo para kung paano mo mapagkasya yung isang galon. Nakapaglaba ka, nakapaglaba ka na, nakaligo ka na, nakabanlaw na, okay na.
Sa isang galon.
Kasi isang galon. Tungkol naman sa takal, naging bastonero ko, minsan naranasan kong hinagis ko yung balila eh. Hinagis ko yung balila. Pero mo order ng mayor yung ano. Eh siyempre may sungit din ako eh.
Eh, ang tatay-tatay ko sa loob ng maximum, si Papay. Kung natatandaan niyo mga kakosa, Building eight eight two. Si Papay ang naging kasalo ko, no? Medyo may asim, kaya gagano ng commander. Eh, pinatatakan sa akin kakosa ko, eh, isang daan. Eh, grabe naman siya, ano. Ang ginawa ko, hindi naman siya tinapon yung balila. Gano'n ko na, i-check ko na lang. Mag-i-resign na ako. Ayoko na magbastonero. Tatakala natin yung kakosa natin, eh. Sampu nga nahihirapan na yung tao. Eh, hindi naman tao yung ginagawa natin dito eh. Talagang pag tinakala mo yung tao, talagang gagaling siya yung balila sa ano eh, sa langit eh. Gaganon mo, talagang todo bigay.
Kakara talaga yun.
O kakala talaga, isa, isa pa lang, eh, aatangan mo ko ng isang daan eh. Sabi ko, aga, mawalang galang ha, Mayor, hindi, ayoko na magbastonero. Ganyan. Kahit sino man lang lumagay sa ganun bastonero ako, patatakalan niyo sa akin ng isang daan, isang daan palo yung tao. Eh, isang, isang takal nga lang, kumakara na yung tao. Eh, hindi naman katulad sa malayang lipunan, pag tinakala, pag pinalo mo yung bata, eh, mahina lang eh. Eh, doon talagang bubuhatin mo yung mundo eh. Ganun ang pagtakal eh. Dala ng kaburyungan to eh. Kasalukuyang iniwan ako ng asawa ko noong nineteen ninety-four ako nakulong. nineteen ninety-seven, iniwan ako ng asawa ko. Bobo pa ako sa ano noon. Wa, wa, kaya inaamin ko, wala pa akong gulang eh. Mapurol pa utak ko. Iikot ko yung buong maximum. Dahil nabalitaan ko, puta, sumama raw sa the owner yung asawa ko eh. May owner, Kabitenyo. Iikot ko yung buong maximum eh. <laughs> May naka, may nakaumang na thirty caliber eh, sa maximum. Puta eh. Ah, eh, gulong-gulo isip ko noon. Ngayon may, luma- may lumapit sa akin kakosa ko. Nagmalasakit sa akin. Pinalakas din ang loob ko. Kosa, kakambal na natin dito yan, yung iniiwanan ng asawa. Lumilipas ang dalaw dito eh. Kakambal na yan. Ngayon, ganito na lang. Nagbiro. Ganito na lang gawin mo para makabawi ka. Ipakita mo sa kanya na manlalaki ka naman dito. Ikaw naman ang manlalaki. Hindi. <laughs> Sabi ko, putang ina ito. Di pinatawa niya ako. Eh, siyempre, nabuburyong ako, pinatawa ako. So ngayon, pinabayaan ko na yung mga, ano, kinalimutan ko na yung tungkol sa asawa ko. Dahil nga nagbigay aral nga sa akin yung kalakasan ng loob, yung pangaral sa'yo ng kakosa mo. Kasi hindi ka naman pangangaralan ng gano'n kung hindi ka rin marunong makisama eh. Kung wala kang itinatanim na pakisama, hindi ka pangangaralan ng gano'n.
So, yan tato, dala ng buryo.
Dala ng buryong to. Kaya lang, isa lang masasabi ko ha, hindi kita kaklose, hindi kita ipalalagay sa katawan ko. Ang ipinalalagay ko sa katawan ko, yung number one na nakakatulong sa, pa, sa Sa pangangailangan ko minsan, kasi dala na rin ng pangangailangan. At saka malapit din sa kalooban ko. Kung dito nga sa malayang lipunan eh, nagpapatato ka ng sarili mo eh. Bayaran mo pa eh. Kami pa kayang nakakulong.
Okay.
Nasa tao na lang din yung igagaganon mo eh. Kung matakaw ka.
Paano matakaw ka?
Matakaw ka sa sinaing. Liligawan ka ng tirador eh, yung barako eh. Kukuha, kukuha yung mo kung saan ka mahina. O, kung mahina ka sa drone, kukuhain ka. O, tulunggis ka, bibirehin ka ng bibirehin sa ganon. Kung mahina ka sa bibirehin ka ng bibirehin sa ganon. Hanggang sa hindi mo na mabayaran. O so, mangyayari, maliligo ka na ngayon. Sabi na kayo, kaya mong bayaran. O sige, bayaran mo na lang yung ano ko. Ginastos ko sa'yo.
O, so, ibig sabihin ng takaw, pag tanggap ka ng tanggap doon, may kapalit.
Ayun, ang ginaiiyot ang tao ron.
May kapalit pala yun.
Oo, siyempre.
Kumbaga ligaw.
Oo.
Kape, pero, pero yung sa pilitan, boss, yung dadaling ka
Oo. Ay, hindi pwede. May batas nga tayo. Kaya nga bago ko pumasok sa loob ng brigada eh. Merong Magna Carta na sinasabing bawal eh. Ganito na lang yun eh. Siyempre, sa direktor ayaw naman naman nila na mapapapangit yung pelikula nila eh.
ah,
Gusto nila mapapaganda eh. Paano kikita yung pelikula nila kung di nila pagagandahin?
napaganda sa kanila pero napasama sa inmate.
Ayun nga. Eh, ang katuwiran kasi nila, isa lang eh. Wala naman silang pakialam sa amin, eh, bilanggo naman kami.
Ah,
Namin bilanggo eh, kaya ba naman nila, kaya ba namin magreklamo? Hindi naman, di ba? Kasi bilanggo na kami. Tsaka napatunayan na nagkasala kami. nineteen ninety-four.
hanggang,
Hanggang lumaya ako, two thousand six, sa Iwahig na ako lumaya.
okay. Kamusta yung naging buhay mo sa Iwahig?
Sa umpisa talagang back to zero zero ka. Hanggang sa... Kasi nung kasalukuyang one hundred fifty kami, galing kami ng Camp Sampaguita. Tali-tali kami yan, sampu-sampu. Tali-tali. Ang sinakyan namin na, nung umpisa, Negros Navigation barko. So, inabangan kami ng truck ng hapon doon. Eh na, hindi na namin malaman kung anong gagawin namin kasi nababalitaan namin, napakahirap nga raw ng buhay dito. Talagang wala na nagmamahal dito, may nagagalit pa sa Iwahig. Talagang wala na nagmamahal sa ron, pagagalitan ka pa. So, ang number one na binitbit ko ron, wala na akong dalaw, hindi ako kayang dalawin ang dalaw ko ron. Ang binitbit ko sa Iwahig, pakisama. Ay ang number one bitbit ko. So, nagtatanim ako ron ha.
Nagtatanim, hindi ko ikinahihiya yan. Nagtatanim ako. Pangatlong beses na akong tinuruan magtanim, hindi pa rin ako matutututo. Sa, eh, Manila boy ako eh, anong magagawa mo? Manila boy, meron bang basakan dito? So ngayon, eh, eh yung sinasabing kapwa mo bilanggo magpapahirap sa'yo, eh, hindi empleyado. Nagtatanim ako ng ganun. Hinila yung kamay ko sa, ila- sa likod. Di, so mangyari, sumalubsob akong ganun. Ako ang naitanim. Doon ako natuto. Pero once na pinagmamalaki ko, ang Manila boy, pag natuto, dadaigin ng Bisaya sa trabaho.
Talaga.
Oo, ang Manila boy, dadaigin ng Bisaya sa trabaho. Ayun ang ipinagmamalaki ko pag natuto.
So, ang sistema doon, lagi ka nagtatrabaho lang sa Iwahig.
Lagi nagtatrabaho. Pero hindi naman habang buhay na magiging mahirap ang sitwasyon mo ron eh. Kasi may tinatawag na living out dun eh. After two months, dalawang buwan lang, living out na ako eh. Na-living out na ako.
Um, paki-explain ko ano po yung living out para sa mga manonood.
Ang sinasabing living out, yung doon ka na matutulog sa labas. Makakalibilo mo na yung sibilyan na hindi bilanggo, makakalibilo mo na. Pero may batas pa rin doon pag uh, na-living out ka na. Bawal mag-inom. Kung tawagin doon, pag nahulihan ka ng inom, drunkeness. Drunkeness, ang kaso mo. Di so mangyari. Balik ka na naman sa loob ng barracks. Balik ka na naman sa paghihirap. Kasi naka, nakasuntuan ka na naman ng ganun. May living out pa rin, kaya lang, matatagalan na naman.
Ah,
Kung may kukuha uli sa'yo na hepe section. Ganun ang mga pangyayari.
may living out pala talaga.
Oh, so hindi rin nagtagal. Nahihirapan ako sa Central, hindi ko kaya mga galawan sa Central kasi puro lupa eh. Puro lupa ang ano, binubungkal. So may nakapagtimbre sa akin kakosa ko na mas maganda raw sa Inagawan Sub-Colony. Coconut plantation. Eh doon talagang lagi kang busog doon. Coconut plantation, buko eh.
Ah.
Eh buko rito magkano?
So, ilan ba yung kolonya sa Palawan na, sa Iwahig na yan?
Inagawan, Santa Lucia, Montible, Central.
Apat.
Apat. Kasi kung sana malaya ka na ron eh. Huwag ka lang gagawa ng bulilyaso. Para hindi ka mababack to normal sa barracks kung tawagin.
Ah, okay.
Kasi pag nabalik ka sa barracks, back to rancho ka. Yung rancho, yung walang lasa, back to rancho ka ron.
Ah. Ay, mabigat yun.
Oo, hindi ka tulad nung ka, bigas na ang inaahain sa inyo. Nirarasyon sa inyo, salop-salop. Kung isang linggo, isang linggo. Kung tatlong araw, tatlong araw. Sardinas, manok, mga dilata. Ayun, ang ini-issue sa inyo. Ang kung tawagin issue, rasyon. Isang linggo ko, isang linggo yun.
Minsan ba sa buhay mo naisip mong tumakas?
Ay, hindi na. Kasi taon na lang binibilang ko eh. Pag oras na nahuli ka, di back to normal ka sa sentensya mo. Tapos patong pa yung puga mo. Ganun ang mangyayari sa'yo pag nahuli ka, anong gugustuhin mo? Kasi sa beses din pinag-iisipan yung mga pangyayari na yun eh. Kung ano eh, hindi pwede mong tira pasok eh. Yung pupuga ka, madali pumuga ko sa pumuga. Mag, magbihis ka na ng damit ng sibilyan eh. Pwede ka nang sumakay ng charing eh. Yung mga royal eh, kung tawag yung mga royal labas, charing, mga, mga pangalan ng bus dun. Pwede ka na sumakay dun, papuntang Puerto Princesa. Sakay ka ng barko, mapakadali. Tapos sabi, o kaya, may pera ka. Marami masamba sa pera eh. Yung mga biyahero ng isda, mga taga-Navotas, doon nangingisda kasi mas maraming isda sa Palawan eh. Hindi, hindi bulabog ang dagat doon eh. Kaya mas maraming taga Maynila ang nangingisda ron.
Pero hindi mo naisipan na tumakas.
Eh, hindi ko naisipan.
Mas bibigat.
Oo, mas bibigat. Unang-una, nagsakripisyo ka na. Babalik ka na naman sa number one. Ah, magandang hapon o magandang gabi sa inyo, mga kapatid. Kung sa pangungulungan, minsan ang kinakukulong ng tao yung pagligaw ng landas eh. Yung hindi alam na mali na pala yung ginawa nila. Kaya nasadlak sila sa mga pangyayaring hindi dapat. Ako sa inyo, hindi, ang kasabihan na laging nasa huli ang pagsisisi, wala sa una eh. Ah, pag-isipan niyo muna ng ano, ng sampung beses bago kayo gumawa ng bulilyaso kasi napakahirap talaga sa loob. O, dagdagan doon. Kasi pag nakulong tayo, dadagdag tayo ron. Hindi, hindi magsasawa ang Bureau of Correction na magpakain sa atin eh. Kaya lang, huwag kang maghahanap ng masarap ang kakainin mo ron. Talagang malasa kung sa malasa kasi may betchin eh. Huwag ka rin umasa na may laman ha. Kaya mas maganda yung nasa malayang lipunan ka, nakakagalaw ka. Kung saan ka pumunta, wala kang gwardiya. Makakapiling mo yung pamilya mo, asawa mo, mga magulang mo, mga kapatid mo, nakakapiling mo. Eh doon, wala na. Kung araw, kung oras na ng dalaw, oras na ng dalaw, makikita mo. Eh paano kung magkaiwalay na kayo ng asawa mo? Alam mo ba kung ano ang ginagawa ng asawa mo? Minsan, ang ikinaigtad ng asawa yung kawalan eh. Pumapasok din sa pagkaligaw ng landas yung asawa. Iniisip nila, madalaw ako, ako pa nagbibigay sa'yo, hindi ka tulad sa malayang lipunan ka. Ikaw ang nagbibigay sa akin. Pag dumadalaw ako sa'yo, ako ba nagbibigay sa'yo? Eh dito sa labas, pag nag-asawa ako, nag-asawa ko uli, ako binibigyan. Ay hindi natin sila masisisi kung bakit sila makabilang bubong sila eh.
Okay.
Napakahirap. Napakahirap makulong.
Hindi mo malaman kung paano mo umpisahan, kung paano mo tatapusin. Biruin mo, magtatrabaho ka na magtatrabaho ron, nagiging alipin ka. Lalo na pagdating ka ng maximum, yung tinatawag na handicraft. Yung trabaho na tatlong piso sweldo mo. Isang araw, tatlong piso. Hindi ba makakabili ng sabon yun? Maganda talaga yung nasa malayang lipunan na lang tayo. Sumusunod tayo kung anong mali, kung anong tama.
So, napakahirap talaga.
Oo, itapon natin yung mali. Kuhain natin yung tama.
Yun.
Mga kosa, marahil man na uh, yung mga bagito na hindi nakakilala sa akin, mga kosa kong mahal. Patuloy na magpakabait lang kayo, huwag kayo makalimot sa Panginoon. Sabi nga nila eh, hindi na, hindi na natatapos yung salitang sardinas nga lumalaya eh. Kaya nga lang, walang ulo. Ang akin lang po, tawag lang tayo sa Panginoon. Walang imposible sa Kanya. Ayun lang.